thirty-six, thirty-seven, thirty-seven.
forty-five, thirty-seven.
thirty-seven daw ito.
thirty-seven mo.
thirty-seven kilos.
May tingnan, may!
Yeah.
thirty-four. thirty-four, hindi timbangan na.
Sana kanina, binigay mo eh. Wala na eh.
Matatalo ko dyan. Hindi ka na matatalo dyan, boss, sa quinse.
Ayan o.
Oo.
Sabi kay fourteen media mo.
Hindi ka na matatalo, boss. Talaga, boss. Kahit anong mangyari, talaga sixty-five kilos ito. Hmm. Kwentahin mo na lang, boss, sa sixty. Sa two fifty. Lusot ka na. Tatama lang ng five hundred na kilo.
two forty lang.
Oo nga.
Ayan, magandang umaga mga Talongs T V. Nandito tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Ito po nakikita niyo yung mga kambing na, ay mga tupa po ito na pambenta pa. Ito daw po ay tag fifteen thousand. At ngayon po ay mag-update tayo. Marami po dumating na mga malalahing kambing ngayon at uh, mga native na kambing dito sa Padre Garcia, Batangas. At kaya samahan niyo ako sa video natin sa araw na ito. Uh, ngayon po ay May seventeenth, twenty twenty-four. Kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para lang kayo ma-update sa na-upload na video sa Padre Garcia, Batangas. Ayan, sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. May malaking kambing na ito. Laki oh. Tangkad. Anglo-Nubian breed po ito. Grabe oh. Sir, magkano inahalaga niya ang kambing niyo? Magkano binibenta?
forty-five.
forty-five thousand daw ito. May ilang taon na kaya? Parang bata pa. Dalawang taon lang. Ito po ito, dalawang taon lang itong edad nitong ano, kambing na ito. Yan, laki. forty-five thousand daw inahalagahan nito.
forty-five ba?
Laki niya. Grabe yung pagkakambing nito. Yan ang may-ari oh. Sa sariling alaga niya ito? Sa sariling alaga. Laki, tinitingnan nila kuya yung pagkakambing nito. Sobrang laki. Parang ano na siya yung kabayo. Yung maliit na bisiro na kabayo. Pagkalaki ng kambing ito. Ayan mga Talongs T V, ah, uh, po nandito tayo sa area ng mga kambing na binebenta. Marami pong dumating na nagbebenta ng kambing ngayon. Mga malalahi at mga native. Tayo magtatanong ng ilang impormasyon sa binebenta ng mga kambing dito. Yan, may malaking kambing si boss na binebenta. Ito yung Red Boer, ano? Full blood upgraded lang? Full blood upgraded. Hindi ba alam? <laughs> Parang ito upgraded lang. Pero ang laki niya, oh. Ganda pati ng katawan ng kambing na ito. Ganda ng kanyang, ano, maganda itong gawing ganador.
Ayan o, laki. Grabe laki ng kambing ito. Boss, magkano binibenta itong kambing mo? Magkano? Patong sa twenty-five. Yung bato patong daw sa twenty-five, ang ganda niya. Malaking kambing. Binibenta pa. Ito, may dalawang taon na, wala pa. Meron na. May dalawang taon na raw to. Ah, talagang ganador na ganador. Gigil na gigil eh, oh. Nakakita ng chicks. Yan, oh. Binibenta pa ni Sir Laki. Ganda ng katawan.
Ito, lima.
May binibenta si boss na limang kambing. Puro native po ito, no?
Tigto two eight, tigto two eight ang isa.
Ito daw ay ito two hundred eight thousand. Sarili niyo pong alaga.
Partida. Oo.
Sariling alaga. Mga native po siya, no?
Oo.
two thousand eight.
Mistisuhin na yan, mistisuhin na.
Ah, mestizo na rin daw to, two hundred eighty thousand.
Hindi na yan native.
Ilan pong babae ito?
Isang babae, apat na lalaki.
Ah, isang babae, apat na lalaki. Ah, maganda po ito. Ay! Na, ano pala, ang marami ay lalaki.
Lalaki.
Ah, mga lalaki pala marami.
Isang babae.
Partida two eight daw ito binibenta ni sir. Saan pa po galing yung kambing niyo, sir?
Calauag, Calauag.
Calauag. Malayo pa.
Oo. Kaya nakakampa rito.
Calauag, Quezon.
Oo, Calauag Quezon.
Oo. Kamusta naman po, nakabenta na?
Nakabenta naman na, ito na lang natitira.
Ilan pong dala niyo?
Ah, uh, madami ito. Ito yung nabenta na ito, may na sampu.
Ah, ah marami pa rin pala sa jeep sila, ano?
Tapos namin pa sa jeep.
Diyan, magkano yan? Dalawang yan.
Ba't hindi niyo po, ito po yung pambenta pa rin?
Pambenta pa rin. Hindi lang mabili at medyo mura ang kambing.
Ayun, pambenta. Mura po bang kambing ngayon? Ah, magkano po ba patama nila sa live weight daw ngayon?
Sa?
Live weight, magkano po daw patama nila?
Ay, ano na ito? Bultuhan na lang ito.
Pabultuhan po ang inyo.
Hindi na ititimbang.
Ayan o. Yan sila, sir. May binibenta. Marami silang kambing sila, sir, na dala pa raw ngayon dito. Kaya lang eh, parang, ilan pa po yung nandun nyo?
Ha?
Ilan pa?
Aba, nasa thirty pang mahigit yun.
Ang dami. Ilan pa lang nababawas?
Pati maliliit. Ay, nababawas lang, mahigit lang sampu.
Ay, yun lang. Pwede natin, sir, tingnan yung mga kambing niya pa iba. Ito pa yung pagtutuwait din.
Ay, depende. Lahat na yan.
Depende sa lahi. Lahat na lang po ito.
O, isang, isa lang usap yan.
Ah. Ay pala, ang dami pa rin, oh. Mga kambing nila, sir. Galing pa na ito Calauag, Quezon. Ang dami.
O, yan.
Oo, ang dami. Oh, grabe.
O, ang dami pa niya, madami pa yan. Ako.
Pero sir, kung gusto po may gusto mamili sa inyo, pwede kayong makakuha yung contact number niyo pag yung mga interesado sa ganito mga kambing.
Ay, depende kami, depende sa kambing na nadating sa amin. Minsan ay wala. Kaya hindi namin masisigurado.
Ah, kumbaga hindi niyo na rin ano, ah, dito na lang po pag gusto nila mamili.
Oo, kasi yun, dito na lang.
Ah, dito na lang. Yan sila, sir. Ano pangalan, sir, pala?
Rolly, Espiritu.
Si Sir Spirit, ayan po. Ito pa yung mga kambing ni sir, ang dami. Pambenta pa rin ito mga to.
Galing, galing, galing Calauag, Quezon.
Galing Calauag, Quezon. Binebenta. Eh, ano, may binebenta si boss na <laughs> mga upgraded na kambing dito, ang dami. Eh, may ilang babae?
Lahat na rin, babae.
Puro babae yan? Dami. Anim na babae daw ito. Ayan, may, ito, ito yung anak na.
Anak na, mara- meron pa nasa ilalim.
Ayun nga, ang dami pala sa ilalim na ng jeep. Eh, pero magkano mga inahalaga niyan ganyan?
Ibinibigay lang ang partidang apat na libo.
Partidang apat na libo bawat isa.
Ano,
Oh, kasama yung mga bisiro sa ilalim nun, sa ilalim ng kambing.
Ito daw ay partidang apat na libo binebenta. Ayan. Mga upgraded na kambing. Labing apat na kambing. Iba pa yung anak niya. Iba pa rin yung mga anak. Ito lang mga kasama yung mga ano. Mga babae daw pala ito binebenta. Kanina pa sa atin si tatay nakikita natin naubos na yung ano, balbas ng kambing na ito. Kanina pa nakakapagbabag. Pinahihirapan si tatay nito. Tay, parang kanina pa nakipag ano dyan sa kambing nyo, nakipagbuno ah. Magkano may nahalaga niyan?
Dose.
twelve thousand daw to. Pangkatay na po ano? Pangkatay na ito? Katay na.
Pangkatay, pangalaga, pwede.
Pwede pa rin alaga. Ito daw ay binebenta ng twelve thousand.
Mapasuot.
Saan mapasot ako kung sino makabili, kung pakatay yung pangalaga daw. Mistisuhin. Yan. Binebenta pa. Parang saan nyo hawak? <laughs> Nang bababa daw, ganador na ganador.
Nang mababa. Para may-ari.
Ah, okay. <laughs> Yan.
Hindot.
May binebenta si boss na mga inahin kambing dito. Tatlong inahin na kambing. Mga Anglo-Nubian. Yan. Kaya magkano binebenta itong mga kambing yung Anglo-Nubian? Sir.
eighteen five.
eighteen five po. Itong tatlo na. Ito po ay binebenta ng eighteen five, tatluhan na. Dumalaga pa po ang mga inahin na.
Lalagat sa asang
Ah, ano daw, dumala, dalawang dumalaga at isang inahin. Binebenta po ng eighteen five. Itong, ang dami pong dumating na kambing ngayon. Yan na, binebenta pa. Yes, sir. Yan. May binebenta si boss ng mga, ito po yung native lang.
Tigat lang, tigat lang.
Tig tatlo po, ah, tag tatlong libo po ang bawat isa. Tatlong libo daw ito bawat isa binebenta ni sir yung mga kambing niya. Mga, ito po wala pa isang taon ng edad, ano?
Wala pa, ilang buwan na yan.
Mga bata pa lang. Ilan pong babae ito? Ilang babae?
Puro baraki ko.
Ah, puro lalaki. Ah, puro lalaki pala ito. Yan. Mga malalahi na din na mga kambing. Yan na, binebenta ni kuya ng tatatlong libo bawat isa. Yan. Nakabenta naman na kuya. Nakabenta na kayo?
Kabenta na isa.
Ay, isa pa. Marami pong dumating ngayon na nagbebenta, ano? Yung mga sariling alaga. Ay, mga upgraded po ito binebenta pa ni sir. Ayan na may binebenta sila sir na mga... Ito po sir, yung mga native lang ano? Sariling alaga niyo po. Ito yung mga sariling alaga nila sir. Dalawang anak po no?
Oo.
Dalawang anak na kasama. Ay, ito yung isa. Tapos isa dalawa din yung anak. Sir, ba't parang ba't binebenta na?
Eh, kailangan ng pera.
Ah, <laughs> kailangan ng pera daw. Magkano po inahalagaan itong ganito yung mag-iinahan?
Are onse.
onse mil po itong dalawa.
Are pito.
Ito, pitong libo.
Dose.
dose. Kaya po ito yung presyo ay dose, onse mil at pitong libo mga binibenta ni sir. Sir, saan pa po galing yung kambing nyo?
San Juan.
San Juan. Ah, malapit na pala. San Juan, Batangas daw po ito galing. Yan ang mga binibenta nila sir ng mga kambing. Kailangan daw ang pera kaya binibenta pa.
Tatlong malaki.
Okay sir, uh, natawad. twenty thousand daw yung tatlo.
Ano bawas? Magkano bawas?
Hanggang bibili mo malaki, may iwan na rin, hindi naman maliit.
May iwan din maliliit. Gusto'y dala. Gusto'y dala ng mga maliliit. thirty lahat daw. Ayaw. <laughs> Nakaipit eh. Yan, uh, balbo na kambing. Magkano sir binibenta yung kambing mo?
Seven five.
seven five daw ito binibenta sa kambing niya. Ayan o.
Daman siya, daman.
Si daw man sa daw. Mukhang gusto rin mambarako nito eh. Ayan, na binibenta pa ng seven five. Ayan, may binibenta si boss na mga dapol na upgraded na to boss ano? Upgraded lang siya. Dapol lang kulay niya. Yan, mag-ina. Mag-inahan nga ba? Mag-inahan? Mag-inahan. Magkano binibenta? twelve five daw to binibenta ni sir. Mag-inahan na. Ayan o. twelve thousand five hundred binibenta pa. Ganda ng kulay niya. Oh. Upgraded na dapol.
Kulay mo eh, ang kambing yan ah.
Yan, may binibenta si tatay na mag mag-inahan po ito, mag-inahan.
Hindi.
Ah, hindi naman pareho na babae. Hindi pala mag Magkano po binibenta?
Mahigit na walaw.
May kita walong libo daw ito dalawa. Yan, ang mga native na kambing. Ito naman, kuya, magkano binibenta itong isang to?
Tres, tres.
three thousand three hundred daw ito binibenta ni sir itong kambing na ito. Mga native na mga kambing ito. Binibenta pa ito. Ito po yung dalawa. Magkano nga po ulit ito? Mahigit na walong libo. Yan, mahigit na walong libo daw itong dalawa na ito. Binibenta pa. Ayan mga Talongs T V, may kambing dito daw na binibenta. Ito daw po ay binibenta ng twenty-five thousand. Pati ang kulay niya. Redhead, uh, Boer. Traditional po ito. Upgraded na po binibenta po na. Ito pa may isa ay uh, Anglo-Nubian, twenty-five thousand din daw po binibenta ito. Ayan. Mga binibenta pa.
twenty-two. twenty-two din, boss.
twenty-three.
twenty-three ang kilo.
twenty-two, twenty-three. Ilan eh? Ilan na yan?
Ayan.
forty-five po.
twenty-two ang kilo.
forty-five.
Pumili sila sir ng mga pangkatay.
nine four. nine four fifty.
Ayan.
Ba, titimbangan tayo.
nine four fifty.
Ano?
Ayan. Lalaban ng live weight. Apat na.
Ano, timbangan natin? Ah, timbangan tayo, tropa.
Ayaw. Ayaw ni Boss Louie ng timbangan.
Kung yung malalahay, lalaban ako. Iba talaga pag Tagalog. Ang lalaki ng buto niya.
Hmm. Ayaw ni Boss ng... Magkano ba ngayon ng ano boss, bumababa ngayon ng patama ng tatay? Ah, sa live weight? Magkano ngayon? Ha? two? two thirty? Ah, two thirty lang daw pala.
Ayaw ni Boss Luby ng two thirty lang daw ang kuha doon sa ano, timbangan.
Ano dalawa Baka magalit yun.
Ayan o. nineteen.
Pwede na.
nineteen. <laughs> Sampung kilo na madagdag. Yan po, ang patama daw dito sa kontrata nila ay two thirty ang live weight. Tinitimbang nila yung mga kambing dito. two thirty ang live weight. Ayan.
Oh, timba kita.
Laban sa timbangan.
Sabi naman, may kaharap na tao din yan. Nasa itang paa.
Ay, sa kwatro uno sila eh.
Ay, medya ho, ay.
disiyete. disiyete.
Tapos,
Ito daw.
Timbangan, sabi sa akin two fifty. Ano pa baka
Ito yun ang tinimbang ko yung seventy-three, oh.
seventy-three.
fifty.
seventy-three. two fifty.
two fifty.
seventy, seventeen five sa two fifty, at saka three, two fifty, seven fifty. eighteen mil two fifty lang din.
eighteen thousand daw ito.
eighteen dos fifty.
eighteen dos fifty.
eighteen two fifty.
eighteen two fifty daw ito.
Ay, hindi, masada.
Yung tinimbang daw, binibenta kay sir. Inaano na ng pangkatay ito. Haba oh. eighteen two fifty daw ito yung tinimbang sa two four.
Bigay mo fifteen, kunin ko.
fifteen thousand daw.
Ay, magkano dadagdag mo sa fifteen? Pwede sa labing anim ito. Para hindi ka na mahirapan. Para hindi ka na mahirapan magtimbang tayo.
Yung size, kunin ko na.
Kung Oh.
Balikan mo ako pagka
Kalahating buwan.
Ayan na, <laughs> sir.
ano ako, ha? Andito lang ako.
Ano?
Ah, sir.
Ha?
seventeen five, sir.
Good morning.
Size.
Ay, boss!
sixteen.
sixty-five! Tatali ko na doon!
sixteen daw. Pinag-iisipan ni Kuya.
Pinag-iisipan.
<laughs> Laki ano? Grabe.
Gawa ng aking kaibigan.
<laughs> Ayan o. sixteen na, uh, sixteen five. seventeen five daw ang ano.
Dito lang ako.
Ayan o. Ngayon namamakyaw si sir ng ano, kambing na pangkatay. Ang dami nabili ni sir oh. Sir, nabili niyo na yata ito mga ito. Nabili niyo na. Nabili na. Pangkatay. twenty-eight. Ito daw ay twenty-eight thousand. two four two four five. two ten lang daw pala ang patama ngayon sa live weight. two ten lang.
Oh, two ten lang ang
two ten lang daw. twenty-eight thousand to ito nabili itong mga pangkatay ni sir. Bali, limang kambing na babae.
Ayan. Katay ni sir.
Ito, walang reseko, hindi po katulad ng baboy. Kung ano pong sumabit sa timbangan, yun po ating pagkakasunduan.
Basta pwede dito, tatlo.
Ayan.
Hindi po katulad ng baboy, may resekong ano, three, tatlo, tatlong...
Oh, gaganda. Tatlong ito, ang gaganda nito, bossing.
Ayan, bibili sila.
Kaya pwede ho na, kung ano yung mga kursundahan yung mga kambing na rin, pwede ho natin patimbang. Meron po tayong unang basehan, apat.
Pare.
Tapos i-ari po mong ap, uh, apat na sunod, pwede po natin isunod dyan.
Hmm.
Ari, tatlo lang po, apat po rin.
Alisin mo barakitaw.
Tatlo.
Alisin mo barakitaw.
Na tingin sila sir ng pangkatay na kambing.
Pare, tatlo muna, mamaya na rin yun.
Sir, pagka thirty kilo sa aking kukunin natin karne meron.
Bibili.
Ha? Pagka thirty kilo sa karne meron.
Wala akong ano, walang ilang kilo.
Oh.
Ilang kilo tingin?
thirty kilos daw.
Walang twenty yan. Wala daw twenty. Pero boss, baka, baka ho, baka ho manalo sa twenty.
Hmm.
Yung, yung ano mali, yung
Pagka thirty kilo nga hanapin natin ganun na pwede. Tama-tama.
Ayan.
Tama-tama ako pang pangkarinderya, sir. Nakaw.
Ito, binibenta ni sir. Mga makyaw sila ng kambing na pangkatay.
Kaya talang.
Hmm. Magkano?
fifteen five.
fifteen five. fifteen five pala tayo naalaga ni boss. Laki.
At saka pag dapat pina
Ayan. fifteen five daw to. Laki.
saka
Ang ganda ng tindigan. Kaya ito yung binibili nila sir, eh, pangkatay.
Sir, sir, kwentahin mo na. Kahit maka sixty na lang sa buhay.
boss, sa tunay.
Sa, sa presyo ko sa inyo, lusot na.
Boss, kaya na.
Kahit maka sixty na lang sa buhay. Lusot na ho tayo. Oo, kwentahin ninyo.
Magkano mo binibenta? fifteen.
fifteen five po. Para may kita rin.
Sabi ko, bawas sa quinse.
Talaga, boss.
Bawasan mo sa quinse, konti lang.
Magkano na po ako sa Wala na. Talagang
Kasi nakuha ko rin, ganyan kalaki.
buhay. Buhay yun, tinimba ko kapo, talagang sixty-five kilos ho ito. Ay, tingin naman. Wala namang kukuha-kuha ka.
Ayan.
Bawasan mo!
Ano ni Papa yung nakabate na raw.
Bawasan daw.
Sir, limandaan lang ang hinihingi kong tubo din eh.
Bawasan mo!
Hindi na rin ang bilay.
Bawasan daw. Hmm.
fourteen media.
quinse. quinse, boss.
Media na mo?
Boss, hindi ka na matatalo ko dyan.
fourteen media, lima.
Hindi ka na matatalo dyan, boss, sa quinse.
Ayan.
Oo.
Sabi kay fourteen media mo.
Hindi ka na matatalo, boss. Talaga, boss. Kahit anong mangyari, talaga sixty-five kilos ito.
Tawad ko.
Hmm. Kwentahin mo na lang, boss, sa sixty. Sa two fifty. Lusot ka na. Tatama lang ng five hundred ang kilo.
two forty lang.
Oo nga.
Ano ba, tatalo ko na? Tawag kay forty-five.
Ayan.
sixty na lang ako. Times two forty. fourteen four na ako.
Ang sabi, ang sabi kay forty-five.
Ay, ay, boss, ay two fifty ang kuha ko.
Ayan o. fourteen five ang tawad. Binibigay na fifteen thousand. Ayos na.
Tayo mo na dito, mga mga kon.
Ayos na. Binigay na ng fourteen five ito. Ang dami nang halo kay medyo nalilito yung mamimili.
Tayo mo na dito, na bababa.
Sir, maaari yan, sir. Ayos yan. Talaga. Mawiwili kayong pumunta dito. Oo.
Tali na daw. Kasama na, nabili na.
Mawiwili kayong pumunta dito, sir. Pag ganyan ang presyo ng kambing. Sir, noong December, talaga, sixty.
Ayan. Binayaran na po yung kambing kanina na fourteen five. Yun.
Wala na matawad dyan.
Yes, sir.
Lugi pa na limandaan din ni boss. Talaga.
Sabi mo.
Oo. Oo.
<laughs>
Oo nga.
Ayos na. Sir, natingin ng uh, kambing na malaki. Ayan, sir. Sir, good morning. Kayo po natingin ng alaga, ino katayin din. Ito ang... Simula. Ah, ito muna. Ah, magsisimula pa lang bago. Magkano na po pinipresyo sa inyo? twenty-five thousand. twenty-five thousand daw ito binibenta kay sir. Ang ganda lang po yung ganador. Mahaba ang pagkakambing niya.
Hindi pa, hindi pa hindi.
Ayan.
Let's daw.
Yes, sila sir, natingin ng kambing. Marami na sila.
Gano'n po?
Hindi ko kaya, mababa po ako bumili. Pasensya na. Pasensya na po, kuha ko lang kanina doon, two forty lang.
two forty lang pala. Sir, pwede ako magtanong sa inyo? Saan, saan po ang dala ng kambing niyo?
Sa Santa Cruz, Laguna.
Santa Cruz, Laguna. Ah, puro po yung pangkatay na.
Pangatay lahat yan.
Ah, parang ang dami niyo pong binibili, sir, ah.
Hindi, para dalawang linggo, apat na linggo.
An Ah, yun pala.
Ganun lang ano ko, stock ko, tapos sunod ulit.
Oo. Ano po yung nag-supply kayo sa mga restaurant?
Oo.
Ah, yes, sir pala nag-supply sa mga restaurant. Ayan, namamakyaw sir ng ano, pandalawang linggo pala yung pinamibili ni sir ng mga kambing. Daming tao ngayon dito sa kambingan, ang dami namimili ngayon. Marami rin dumating na mga kambing dito ngayon sa paradahan. At uh, yan po, mga, marami pa yung mga native na mga pangkatay na kambing. Ayan.
Wala ka pang na-inter.
Yan, kinakarga na ulit ni Bossing. Boss, muntik na na mapabinta yata sa ano ah, sa katay ah. Inaalok niya na yata kanina sa katay. Magkano ulit inalaga niya ganyan? twenty-five daw ito. Ayan. Traditional Boer.
Yan ang painted.
Oo. Painted Boer.
thirty-six, thirty-seven.
forty-five.
thirty-seven.
thirty-seven.
thirty-seven daw ito.
thirty-seven ba?
thirty-seven kilos. Pila na.
Duka, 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 bigyan kita sa daan doon, duka. Kunin, kunin yung kapa. Hindi,
Bale, ilang kilo lahat?
Yan o. Mga tin. Tinutos muna ni sir. two twenty pala ang patama sa katay.
Baraka? Ay, ayan.
Ayan. twenty-seven na uh, two hundred eighty.
Tama na na. Tapos na ako eh.
Tapos na daw.
Hindi kakasya sa kulungan ko. Sampu hanggang dose lang lagay.
Oo, sila daw pala kailangan ni sir.
Sabi na na ito, pagkakasyahin ko na lang.
Oh, piya.
Boss, tingin mo na itong dalawang daan. May, may, tingnan, may! Puno na po eh.
Yeah.
Wala na akong paglalagyan.
thirty-four. thirty-four, hindi timbangan na.
Oo eh, sana kanina binigay mo eh. Wala na eh. Ay, wala. Nga ngayon lang po eh. Ay, sorry. Sorry.
thirty-four.
Oh, piya.
Tanda mo, twenty-seven, two hundred eighty yung babae kanina. two hundred eighty.
Ah! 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 Ah!
Ibang.
<laughs> Nahirapan sila magsabit nito.
twenty-seven to eighty.
Renta.
Huwag pa, thirty daw. Boss, thirty-two siya.
Yeah.
thirty-two oh.
Tingnan niyo, ah. Gusto, ah, thirty daw.
thirty-one na.
thirty-two si boss. Ay, two forty lang ho yan natin niya.
Ayan na thirty-two eh, oh. Ayan yung uno, oh, thirty-one na.
thirty-one. thirty-one daw ito.
Malinaw pa mata natin.
thirty-one.
Ay, dalawang daan lang eh.
Kita mo na, last game na rin, last game na rin.
Last, last, last.
Last na daw, last na.
Game na rin, re, re, re.
Sila lang, sila lang.
Isa na lang daw.
Tutulungan naman tayo dali niya doon,
Yan.
Oo, sige.
gagamit.
Yan.
Tama natin. Pareho, kala kayo ng... Kala ko.
Ah, thirty-one ito.
Tali, tali. Ay, naman, putas ng mga tali.
<laughs>
Hindi, hawak pa.
Eh, hawak pa eh. Teka muna, tayo muna.
Hawak pa.
trenta.
Bitaw, bitaw.
Wala, sila, mata kayo, mata.
trenta.
thirty.
At thirty-two siya na, ano siya, ko ng dalawang kilo.
trenta.
thirty daw.
sixty-one kilos.
thirty ang timbang sa
Times two forty.
two forty ang patama dito.
forty-seven, ano, forty thousand.
two forty.
forty plus, magkano yan?
Yan.
twenty-seven.
Binabayaran na yung nabi-, nabiling kambing.
Pakibilang mo kaibigan. O, sinarado ko ng forty-two.
Ayan.
Okay?
Masakit pa si sir. Okay na.
Hindi na, okay na.
Oo.
Dalhin na natin yan.
Ah. Sir, ilang ulo po nabili nyo?
Ilan ulo lahat yan?
Parang dami.
Ano yan? Babayaran pa natin paglabas eh. Ilan, ilan roll?
Nalimutan niya ito. Gano'n? Sampu.
Onse yan.
Onse. Lima at anim, onse.
Tara.
Ayan o. Nalimutan na. Baka mamaya nakulang. <laughs> Binibilang ni sir. Ayan. Eleven nga.
Hindi, yung, yung, yung.
Eleven heads na kambing. Sir, magkano po lahat ng kinahalagahan ng ano na sa estimate nyo? Kasi bayaran nila sa labing isang kambing.
forty, forty-two to.
Oo.
Tapos kanina, magkano yung inabot lahat? Kunin mo yan sila. Magkano kanina lahat? Diyan ka lang, hirapan. Siguro nasa eighty.
eighty po. eighty thousand.
eighty lahat.
eighty thousand daw po yung eleven na kambing na mapangkatay.
eighty.
Sir, ba bago lang po kayo nag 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 negosyo ng ganito, matagal na rin.
Tagal na.
Pero namimili rin kayo dito?
Namimili ako sa Tarlac, sa kung saan saan ako napupunta.
Ah. Kumbaga,
Eh, dito kasi meron din ako diyan sa Santa Maria Laguna lupa.
opo, opo.
Kaya dito ako
Ah, yun pala.
Wala na.
Si Sir pala kung saan namimili ng mga kambing daw pang ano, pangkatay.
Hoy, sukli! Tara na!
Sila sir ay babiyahe na. Onse ang kambing ang nabili nila. Ayan.
Mamaya natin rin ang, ang ticket. Mamaya na po.
Ah, sige, sige. Balik ko na. Hirap pa sila sir maghila dito sa isang kambing na to.
Kaya, sasama rin. Sige. Hila, hila yan, hila. Kasama rin.
Ayan. Mabol na nga. Ayan, mga biling na biling kambing na onse. Ulo. Kaya marami pong kambing dito ngayon na dumating, mga native, pati mga pinaparada. Iba pa po ito doon sa mga kambing na nasa labas. Ang dami rin pong tupa.
Kakao.
Ano yung mga tupa, no? Mga magkano ganun?
Isa isa.
quinse, ang dami nila tupa dito dumating. Yan po mga talong T V, napakarami pong tupa dito dumating ngayon. quinse daw ang bawat isa nito. Ayan. Napakarami. Parang kita mahigit na sampu ang kambing uh, tupa na ito.
Ayan o. Dami. Mga pambenta pa po yan.